Greetings, smartwatch fans! Eto, magko-compare tayo ng dalawang smartwatch sa market, ang AOLON G T S at ang AOLON Watch Foom Lite. So, parehong AOLON smartwatch to, pareho ding popular. So, so may nagtanong o may nag-comment, ano nga ba yung mas okay pagdating sa design? Ano yung mas okay pagdating sa features? Yan yung ating sasagutin sa video review na ito. So, kung may katanungan kayo about sa G T S at sa Watch Foom Lite, drop lang ng comment sa baba. Panoorin nyo yung video na ito kung gusto nyo malaman kung ano nga ba para sa atin ang mas okay, ang G T S ba o ang Watch Foom Lite. Kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na, like, and share sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy T V. Okay, umpisa na natin. I-compare na natin yung dalawang smartwatch na ito. Okay, kung napapansin nyo dito, pareho yung packaging ng smartwatch. The same lang. Ito, may nakalagay ditong iba't ibang features. Sa support app naman, tingnan natin. Pareho din na J U Pro. Sa color, color options, magkaiba. Pink, blue, at black para sa G T S. At para naman sa Foom Lite, merong black, gold, at blue color. Okay. So, itabi muna natin to. So, ito yung smartwatch natin. Ito yung G T S. At ito naman ang Foom Lite. Obviously, mas ma mas wide yung body frame ng ating G T S, ah, ng Foom Lite. Sa thickness naman, mas makapal siya. Medyo mas manipis yung G T S. Pero when it comes sa looks, para sa akin lang ah, mas okay yung design ng ating Watch Foom Lite smartwatch. Much better yung design, premium yung dating compared sa ating G T S na parang napakasimple lang. Plain black color. Walang ibang masyadong arte. Okay? So ito sa G, sa Foom Lite natin, mas okay yung pagkaka-design. Sporty ang dating. At premium din yung parang premium feel kung titingnan mo. Okay? Ito, may branding pa na AOLON sa strap. So medyo mamahalin kung titingnan mo, pero affordable pa rin. Compare dito sa G T S na common na common yung design. Yun lang, minimalist, sporty minimalist smartwatch yung G T S. Okay, tingnan natin ang malapitan. Sa side, yun.
So, parehong walang function yung, walang rotary function yung ground button dito. On off lang. So, sa watch face, tingnan natin. So, ito yung mga preloaded na watch face. So, magkaiba din yung loaded na watch faces. Ito yung gusto ko dito sa G T S na watch face. Para siyang sa Apple Watch. Ayan. Okay, so pareho din yung pag-change ng watch face sa taas. Yun, may quick access tayo dito sa iba't ibang settings. Para sa akin, mas okay yung sa, uh, Foom Lite. Okay, mas social yung dating. So, simple lang yung sa ating G T S. Sa kabilang side, so may split screen tayo dito. So, pareho lang. Sa left o sa right side, iba't ibang cards yung meron. Okay, so sa pag-access ng menu, press nyo lang yung power button dito sa G T S natin. Yun. Dito naman sa AOLON Foom Lite, swipe pataas. Okay, ulitin natin. Uh, press power button dito, swipe pataas. Yun. So, ano yung mas okay when it comes to U I? Parang mas maganda dito sa G T S, ano, compare dito sa Foom Lite. Stop muna natin. Balik tayo. Yan. So, sa features, pareho namang merong automatic activity tracking, may message notification, may sleep, may voice assistant. Meron bang voice assistant dito? Wala yata sa, sa Foom Lite. Pareho din may heart rate monitoring, music player, okay, may calendar, find my phone, may weather report. Ito may music control din. So, Bluetooth music control, parehong may adjustment ng volume. Pero medyo mas okay dito yung sa Foom Lite. Okay, tingnan natin sa heart rate. So, health. Saan mo yung heart rate dito? Yun, health. Pareho lang. Heart rate, blood oxygen, at blood pressure monitoring. Sa sports, activity, pareho ding activity. Limited lang yung sa ating Foom Lite compare dito sa ating G T S. Yung G T S, fully loaded siya ng iba't ibang sports function kung napapansin nyo dito. Okay, so napakarami siyang loaded na sports functions. Kung di ako nagkakamali, more than fifty sports function. While sa ating Foom Lite, ilan tayong ilang sports meron tayo dito? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine sports function. Ito yung problema dito sa G T S or sa Foom Lite. Masyadong sensitive yung screen display. Para palagi nagkakamali ako sa pag-select. Okay. So obviously, pagdating sa functionalities, mas okay yung sa G T S smartwatch. Pero when it comes to design, mas okay ang Foom Lite. Okay? Pero kung papipiliin mo ako, kasi ayaw ko yung sa screen display ng Foom Lite. I don't know, baka hardware issues lang yung sa akin. Baka okay naman yung sa ibang model. Para sa akin, mas okay pa rin yung G T S. Mas marami siyang functionalities compared sa Foom Lite. Pero pareho din namang may Bluetooth call at push notifications. Okay? Ang layo kasi ng features pagdating sa sports. Maraming sports function yung G T S compared sa ating Foom Lite. Yan. Ito lang yung sa Foom Lite. Kaya kaunti lang. While sa G T S, marami siyang sports function. Yung sa health, pareho lang. Walang voice assistant yata sa ating G T, ah, sa ating Foom Lite. Meron tayo dito sa G T S. At ito pang ibang features. Utilities. Ayun. So, walang e-card sa ating Foom Lite. Meron tayo dito sa G T S. May ambient sound din. At marami pang iba. Sa settings, tingnan natin. Ayun. Settings. Ito yung sa settings. So, maraming options pa rin sa ating G T S compared sa ating Foom Lite. Okay. So, para sa akin ha, mas okay yung G T S when it comes to features. Pero pagdating sa design, mas okay yung Watch Foom Lite. So, nasa sa inyo na kung ano yung uh, pinaka main goal nyo. Okay lang ba sa inyo yung pangporma o mas okay sa inyo kung maraming features? Okay? Depende na lang sa preference nyo.
Kasi yung problema lang talaga sa G T S, yung design. Napakasimple. Okay, although okay rin naman, pero mas maganda yung dating ng Watch Foom Lite compared sa G T S. Okay? So, ayun. Yung short comparison video review natin ng G T S. Okay? At Watch Foom Lite Smartwatch. Ano nga ba yung mas okay? Okay? Again, pag design, yung pag pinag-uusapan, mas okay yung Watch Foom Lite. Yung problema nga lang sa Watch Foom Lite, okay, medyo sensitive, ultra sensitive yung screen. Yan, nagkakamali ako sa pag swipe. And medyo limited yung sports features. While sa AOLON G T S, simple lang yung design. Kaya medyo hindi ako okay sa design nito. Pero when it comes to features, mas okay siya. Marami siyang features compared sa ating Watch Foom Lite. Okay? So magre-review pa tayo ng mga next na AOLON smartwatch such, such as AOLON Curve at S five kung hindi ako nagkakamali. Okay? Subscribe lang at like para alam nyo kung kailan kami mag-upload ng panibagong video para sa bago at affordable na smartwatch. Goodbye!